Imo bata da, no, apat ka bilog isalig sa imo. Morning, mga kamisyon, ari naman kami balik sa isa ka iloy kag apat ka mga kabataan. Gata da ni si mama mo, day. Kay dasig lang man kami, ah. Dala di tanan. Upod ang akon nga duha ka prinsesa. Ano mo sila, te?
Manghod ko na sa, sir.
Ah, manghod mo na gali? Ti, way na ta butanganan, di ba?
Ay na, sir, narumpag na, sir.
Narumpag na gid, oh. Bali kung wala sila bugas, te, sino maghatag sila?
Gabulos-bulos kami sang magulang ko nga laki.
Hatag bugas.
Galing kay kun kwan, di man gid makaya namon nga matagaan gid sila adlaw-adlaw. Damo kami pod mga bata.
Mga kamisyon, salamat gid sang inyo nga maalwanon sa pagpaabot sang inyo bulig diri sang isa ka iloy kag apat ka mga kabataan. Maayong aga, te. Ay, nag-ano kamo, nanglaba?
Oo.
Kamo di, te?
Okay lang, sir.
Okay lang kamo. May mga bata kay wala man nagmasakit, no?
Waay.
Ikaw ya, bag-o ka lang naulian ko, no?
Oo.
Nga galupog-lupog ka? Uy.
Nang nubo abi akong potassium, sir.
Di, naulian ka na, okay, okay na?
Oo, okay na, sir.
Oh, hindi ka magpatama kay imo bata da, no? Ta, apat ka bilog isalig sa imo. May lang kay ginsabat sa Ginoo nyo ang aton pangamuyo.
Gani, sir.
Nakabalik naman kami di. May ara kamo handaon karon sa gab-i. Ari ang gipadala, ginpamakal ni nga daan. May ari bugas.
Salamat, sir. Salamat sa mga.
Enjoy kamo sa karon nga gab-i. Ha? Kag hindi pagbaliha ang ano, ang problema.
Gani, sir.
Kay malupog ka na, kag ma-stress ka mayo. Kaon mayo, kay may blessing ang Ginoo ginpaabot. Inday, timanon mo imo mama, ha? Di kamo magpasaway kay mama nyo, Inday. Di kamo magpasaway kay mama nyo. Alagaan nyo inyo mama. Kung suguon, hindi dayon, hindi magkuan, hindi magtubag-tubag. Kay kuan, gapati lang man na sila.
Oo, gapati na sa, sir. Kung kis-a, sir, saplada man, sir, eh.
Ah, amo gid man na, amo gid naman ang bata. Oo. Ti ano mahambal mo, Inday? Salamat gid. Ikaw ya, Inday, ano mahambal mo?
Salamat.
Ha? Salamatan ta lang Gadal family. Si Mama Rifi kag si Sir LD, sila nagpaabot sining bulig.
Salamat sa ila, sir.
Maayo.
Salamat.
Kabay pa nga maulian ka na gid, hindi magpabaya sa imo lawas. Kay, oh, guba-guba pa inyo balay, tapos magpasakit ka pa. Bisa kulang kamo sa pagkaon, ti luoy na gid. Ti ikaw ya, timanon mo imo mama, kay imo manghod, ha. Hindi ka magpasaway kay mama mo. Mabuot gid. Oh, mga itsuraan ko na yung mga bata.
Mga gwapa na yan.
Mga gwapa. Na?
Na.
Nag-smile mo, sir.
<laughs> Diin ang lalaki?
Ato sa ila, sir. Sa akon magulang, sir, oh.
Enjoy kamo, ha?
Salamat kita, sir.
Kag amo na, pangamuyo lang kita sige sa Ginoo. Wala man ta iban nga dangpan.
Gani, Ginoo lang.
Kay pigado man kay kita. So, pangamuyo sa Ginoo, pangayo bulig sa iya. Kay may mga tawo gid nga maluwanon nga magpadala.
Gani, sir.
Blessing. So, amo, ikaduwa ko na ni nga balik, no?
Katatlo, oh, kaduwa na, sir.
Oh, ikaduwa, way labot sa pinakauna.
Oo.
So, Amo na nga, hindi gid magpabaya ang Ginoo.
kaduwa na gid. Gani, sir.
Bless gid siya sa aton niya. Oo. Te, thank you very much. Mag-ilis ka na.
Salamat kamo kay sir. Salamat kay Mama.
Thank you, sir.
<laughs> Smile man.
<laughs> Salamat sa nag-abot sang bulig.
Alright, so thank you so much.
Salamat.
Enjoy kamo karon nga gab-i. Kag luto kamo sang inyo masarangan. Kaon kamo maayo.
Salamat, sir.
God bless, ha.
Salamat.
Bye-bye. <laughs>